Hi po, kumusta? Makadayo T V nga po pala. Today's video, magluluto po ako ng piniritong galunggong at paparisan ko pa po ng ginisang munggo. Pero bago ang lahat, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, please subscribe para updated po kayo sa aking mga video. Ito yung asong makakita lang ng pandesal. Nagkukumahog umakyat ng hagdanan. Almusal po muna tayo. Meron po ko ditong pandesal na may palaman na keso, saka paparisan ko po ng black coffee. Tara po, almusal po tayo.
Kuya, twenty-two anyos na ako. Kaya ko na ang mabuhay ng solo. Huwag mo sana
Tingnan natin yung munggo natin pinapalambot.
Magluto na po tayo. Unahin po nating iprito yung galunggong habang nagpapalambot pa po tayo ng munggo. Hanguin na po natin yung ating galunggong dahil luto na po ito. Ito po yung kagandahan sa galunggong. Sarap pong parisan ng munggo o kahit ano man pong gulay po, pwede naman po. Pero po sa akin, munggo talagang kapares nito.
Sisikat rin ako.
Ayan po, dahil luto na po yung aking piniritong galunggong, dito naman po tayo sa aking munggo. So ayan po, hihiwa-hiwain ko na po yung aking gagamitin mga ingredients. Ayan po, dahil tapos na po nating mahiwa ang ating mga ingredients, dito naman po tayo sa paghihimay ng malunggay. Ito na po pala yung aking mga gagamiting mga sangkap o ingredients para sa aking ginisang munggo na may malunggay. Iprito po muna natin yung ating pangsahog na karne ng baboy. Pag ganito na po yung kulay, parang golden brown na, pwede na po natin itong hanguin. Ayan po, mag-isa na po tayo. Unahin na po natin yung sibuyas. Isunod na po natin yung ating bawang at yung ating kamatis. Ilagay na rin po natin yung ating pangsahog na karne ng baboy.
Ihalo na natin o ibuhos na natin yung ating pinakuluan kanina na munggo. Timplahan na po natin yung ating munggo. Maglalagay po ko dito ng Knorr cubes, asin, at magdadagdag din po ako dito ng konting tubig para naman po madagdagan yung sabaw ng ating munggo. Tikman po natin. Ilagay na rin po natin yung ating hinimay na malunggay. Talaga pong masarap po ito kapag ka may halong malunggay yung ating munggo. Marami din pong sustansya ang maibibigay nito sa ating katawan. So ito na po, luto na po yung aking ginisang munggo. Salin na po natin sa isang mangkok. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindutin lamang po yung ating notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawing mga video. Salamat po sa panonood.
Ako'y babalik sa ibang araw.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sa inyong pintuan.